Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may katapangan ang ugali na kayang ilabas pag kailangan na, at ayaw ng mahabang usapan para makaiwas na mainis, may ugaling maunawain at laging nanunuri sa mga nakakausap para laging ligtas sa mga biglaang suliranin, laging pinag-aaralan ang mga dapat para sa pamilya sa pamamahay, at hindi nagbibigay ng karunungan at pagtitiwala kagad, at may kaluwagan na magpalabas ng pera sa mga mahal na kapamilya. Aries, mga numero sa loto number ten, number twenty-four, number twenty-nine, number forty, number twenty-one at number nine. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may katapangan ang ugali at ayaw ng mga usapang mahaba, lalo kung oras ng trabaho ay ayaw ng kwentuhan, mas nanaisin na makagawa ng nag-iisa, at pag may nasabi na at pangangatawanan ayaw ng napapahiya sa mga kausap, laging may pangunawa sa mga kapamilya sa pamamahay, malambing sa pagmamahalan, na mapagsuri sa mga bagong nakakausap. Taurus, mga numero sa loto number thirty-two, number eighteen, number twenty-one, number ten, number thirty-seven at number thirty-six. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay may ugaling maingat sa paggawa ng desisyon, at pag nangako sa mga kapamilya ay gagawin ng mapanatiling masaya lagi ang pamamahay. Kung magsasalita ay hindi magagawa na magsalita ng pwedeng makasakit ng damdamin ng ibang tao, at maaruga sa magulang at sa pamilya. May ugaling maislan pag sa trabaho ayaw mapasok sa problema, may kadaliang lang pwedeng magduda sa kausap lalo na kung bago. Gemini, mga numero sa loto number nine, number twenty, number thirty-six, number forty, number forty-five at number eighteen. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may masipag na ugali, na mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, at may matiyagang Ugali sa mga dapat na gagawin dahil nasa isipan pag laging matyaga ang tao at masipag ay hindi magigipit sa pamumuhay, malambing sa mga kapamilya para mapasaya lagi ang pamamahay, at hindi kayang basta maloloko, may matalinong isipan na malakas ang pakiramdam, ayaw ng usapang paligoy-ligoy at kaberdihan, wala sa isipan ang magselos, tiwala sa pagmamahalan. Cancer, mga numero sa loto number nine, number thirty-four, number forty, number twenty-eight, number fifteen at number eighteen. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, hindi kagad magtitiwala.
Laging naninigurado, may mata na matalas at may wise na isipan, ayaw ng mga usapan na mahaba at may kayabangan, hindi basta mapapakiusapan, may paninindigan sa mga ginagawa, at kung pera ay hindi naman magpapautang kagad, maingat sa pera dahil para sa pamilya, at maaruga sa pagkain ng pamilya para laging maayos ang kalusugan, may kaluwagan sa paglalabas ng pera para sa pamilya. Leo, mga numero sa loto number forty-two, number thirty-one, number twenty-seven, number thirty-four, number eighteen at number forty.
Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, sa tahanan ay masaya. Dahil kasama ang pamilya pag nagtatawanan, kung sa trabaho naman ay masipag na gagawa ng matapat na trabaho, at hindi kagad nagbibigay ng pagtitiwala kagad, ayaw ng mga usapang kaberdehan at chismis, may maunawain ugali sa tahanan at sa trabaho, na malambing sa mga mahal na pamilya, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Virgo, mga numero sa loto number seventeen, number twenty-five, number forty, number thirty-six, number twenty-seven at number eleven. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, mas gusto ang magtrabaho nang mag-isa, hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad ng makaiwas sa mga mangloloko na makakausap, pag sa pagkita ng pera ay walang kalokohan ang nais na kikitain, may masayang araw kung nasa tahanan at masasarap na pagkain ang gusto sa pamamahay, sa trabaho ay may katapangan para walang aabala sa dapat na gagawin, na nagbibigay ng good energy sa pamilya, malambing sa pagmamahalan. Libra, mga numero sa loto number nine, number twenty-five, number thirty-six, number thirty, number eighteen at number twenty-six.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, mahigpit ayaw ng maduming paggawa sa trabaho at ayaw din ng chismisan, may maselang pag-uugali ngayong araw, mas gusto ang magtrabaho na mag-isa at ayaw ng usapan na kaberdehan, sa trabaho ay ayaw ng palakasan at kung sa pagkain ng pamilya ay maingat para mapanatiling malulusog na katawan. Scorpio, mga numero sa loto number thirty-six, number two, number twenty-two, number fourteen, number thirty-nine at number forty. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, madisiplina na masikap sa buhay na maaruga sa pamilya para laging malulusog ang katawan, matyaga at laging iniisip ang dapat na gagawin ng maging maunlad ang buhay, at hindi papasok sa mga alanganin na mawalan ng pinagkakakitaan, hindi nagbibigay ng karunungan basta-basta sa ibang tao, at ang nais sa gabi ay mapahinga ang katawan. Sagittarius, mga numero sa loto number fourteen, number thirty-six, number twenty-five, number fifteen, number twenty-nine at number thirty-three. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan.
Nabigay na ugali ngayong araw, may isang salita at hindi makukuha sa kinang ng pera para makaasenso dahil nasa isipan ay baka mabalikan ng kamalasan, masipag at may malakas na loob sa mga ginagawa sa trabaho. Laging nasa isipan hanggat maging masipag ay kayang makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, maingat sa mga pagsasalita sa tahanan, may mapanuring isipan sa mga dapat na gagawin. Capricorn, mga numero sa Lotto number forty-two, number twenty-three, number seventeen, number thirty-six, number ten at number nine.
Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina at masipag sa trabaho pero may ugali ngayong araw, na may katapangan na ayaw ng mga usapang mahaba, at kabastusan, maaruga sa buhay pamilya para sa maayos na bawat kalusugan, hindi nagpapataan sa mga dapat na gagawin, may katipiran maglabas ng pera sa ibang bagay dahil sa pamilya ang perang naiipon, malambing sa pagmamahalan. Aquarius, mga numero sa loto number fourteen, number thirty-one, number eleven, number twenty-nine, number thirty-seven at number forty-five.
Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, madisiplina na matyaga sa mga pangarap para magawang matupad, at laging nakatuon ang isipan sa mga dapat na gagawin sa trabaho at sa tahanan, laging nag-iipon ng pera para kung may emergency, at may magagamit kagad na pera, masaya pagkasama na pamilya lalo na sa mga usapan na masasaya. Pisces, mga numero sa loto number eight, number twenty-four, number thirty-two, number forty-one, number six at number twenty.